Ngayong araw nga ay kinuha namin itong lutuan ng fried noodles at grabe na nga yung dumi at kinalawang pa. Sa sobrang kapal ng kalawang at ng dumi, hindi mo na alam kung paano sisimulang linisin, char. Kinuha talaga namin ito para nga masimulan na namin ang pagtitinda ng fried noodles. Madali lang naman itong linisan, kaso nga lang ang tagal nitong hindi nagamit kaya grabe na yung dumi. Para nga daw malinis ng mabuti, kailangan ay nakabukas ito at sobrang init nga ng lutuan. Step by step naman ang ginawang paglilinis ni Daddy Jason at ngayon nga ay naglagay naman siya ng mantika. Matagal niya din itong nilinisan, parang mag-iisang oras bago siya natapos. Medyo makapal pa din yung dumi kaya nagbuhos ulit siya ng tubig at kailangan mainit pa rin itong lutuan. Siguro ilang buwan na rin namin itong hindi nagagamit kaya nagkaganito na nga itong lutuan. Bali dalawa yung lutuan namin pero ito yung kinuha namin doon sa kabilang bahay. Heavy duty nga ito kaya sayang talaga kung masisira lang. Mas maganda nga raw na ipanlinis dito ay baking soda, kaso baking powder lang ang meron kami dito. Sinubukan na rin ni Daddy Jason at nagbuhos ulit siya ng tubig at mukhang effective din naman kahit yung baking powder ang ginamit. Yung isang lutuan namin ay mas malaki nga dito at halos makakaluto ka nga doon ng twenty na fried noodles. Tapos na nga siya maglinis itong lutuan at pwede mo nang ang lutuan ulit ng fried noodles or kaya naman ng burger. Kinuha na rin namin yung lagay ng gulaman at sobrang tagal na nga nito pero ngayon pa lang namin gagamitin. Tinanggal ko na nga rin yung mga cover at itong pugo naman ay aking pakukuluan na. Dito ko lang ito lulutuin sa aming steamer dahil mas mabilis nga itong makaluto. Para naman sa kwek-kwek ay ito na nga ang gagawin ni Daddy Jason at wala nga siya ibang pangpakulay dito kundi aswete na lamang. Okay din naman itong gamitin kung wala nga tayong no choice. Naglagay lang din siya ng paminta at eto sinimulan na namin ang pagbabalat nitong maliliit na itlog. Kapag talaga ang asawa mo ay mahilig magluto ay hindi mo na nga kailangan lumabas pa kung nagki-crave ka sa mga street food. Wag na nga daw kami lumabas pa dahil magluluto na nga lang daw siya at madali lang naman daw itong lutuin. May kinakainan kasi kami ng mga tuhog-tuhog kaso nga lang kapag ka pupunta ka dun ay sobrang traffic at baka gabihin na kami pag-uwi. Meron din kami ditong kikiam at squid balls. Sisimulan na nga ang pagluluto ng kwek-kwek at kulay orange pa din naman. Pero habang ginagawa niya nga ito, yung kikiam nga ay sobrang bilis na luto. Hinahon niya muna sa pagkakaluto at baka masunog pa. Pinakahinihintay ko talaga nulutuin niya ay itong kwek-kwek dahil gagawa nga rin siya ng masarap na suka. Halos puno nga itong mantika sa maliit na lagay namin at dito na nga lang siya nagluto. Dito nga kami sa garahe ngayon at buti na lang meron kaming ganitong lamesa. Kapag ka may gusto akong kainin, ang Daddy Jason nga ay naglalabas lang ng lutuan dito sa garahe. Luto na nga ang unang batch ng kwek-kwek at grabe naman ang sarap nito. Pagkaahon nga ng unang batch ay itong second batch na nga ang nilalagay niya at konti lang talaga ang nabili niyang pugo. Hindi makukumpleto ang masarap na sausawan ng suka kung wala tayong pipino kaya heto binabalatan na niya. Isang pipino nga lang ang binili niya at hihiwain na niya ito sa maliliit para nga ilagay sa suka. Para nga kami nagtitinda dito sa labas at ang customer niya nga ay kami lang dalawa ni Ate Casey. Sa suka naman ay naglagay nga siya ng pipino, sibuyas at isang pirasong sili. Naglagay din siya ng konting asukal at itong suka na nga na binili ko online ang gagamitin namin dahil masarap din naman ito. Naglabas na rin ako ng dalawang upuan para sa kanyang customer char. Kami lang talaga ni Ate Casey ang customer niya at wala pang bayad. Luto na nga rin ito Kaya naman isasalin ko na dito sa kabilang lagayan. Hindi na nga ako makapaghintay dito at hindi ko na nga rin pinagawa pa ng mismong sauce si Daddy Jason dahil okay na nga yung suka. May tokwa rin na niluto si Daddy Jason at parang nga daw mas makompleto ang aming tuhog-tuhog dito. At ang pinaka-importante talaga sa lahat ay ang ating gulaman, kaya ang Daddy Jason nga ay bumili na lamang ng yelo. Ano ba naman at kinuha pa natin itong lagay ng gulaman kung hindi nga tayo magtitimpla, char. Bumili lang din kami ng powder na sagot gulaman at ang sarap nito mga mare. Sulit yung cravings ko sa tuhog-tuhog at may palamig pa nga dito. Nakapila na nga kami dito ni Ate Casey at ako nga inauuhaw na rin. Ang dami ko na nga nakain at ang sarap nga ng kikiam, squid balls, lalo na nga itong kwek-kwek. sampung piso lang yung gulaman at only refill na, char. Kapag nga ganito na may food trip kami dito sa garahe, itinatawag talaga namin ang aming mga kapitbahay, char. Dalawang kapitbahay lang naman, ganon. Itong dalawang camping chair na nga ang ginamit namin dito sa labas na kami ay may maupuan. Naluto na nga rin itong tokwa na nabili namin sa palengke at in fairness naman, hindi siya maasim. Hindi na kasi kami nakakabili ng tokwa na galing nga sa magtataho. May malaking itlog din pala kami dito, tatlong piraso nga lang ang pinalaga ko kay Daddy Jason. Ang ate nga namin ay bumaba na rin at gising na nga rin ang bunso at ito na nga ang aming merienda hanggang hapunan, char. Alam nyo ba, sinusubukan ko talaga na hindi kumain ng rice sa tatlong araw na nga ako hindi kumakain. Ito naman si Daddy Jason ay for the aya talaga ng food trip, buti na lamang at nakokontrol ko na talaga ang aking kain. At syempre naman, tinakalan na nga rin ni Daddy Jason ang ate namin ng gulaman. Maya-maya lang din ay naluto na nga itong malaking itlog at ito talaga ang pinakahinihintay ko. Meron nga rin kami ditong steam siomai pero ang ginawa ni Daddy Jason ay prinito na lamang.